Meron ditong nagsisipag-sipagan, guys. Tignan nyo kung sino. Okay. Uy, nagwawalis. Hi. Yamang, ba't ka nagwawalis?
Kasi madumi sa kwarto mo, tingnan mo naman.
Okay, ah, sige. Dahil mabait ka at pinagwawalis mo ako sa kwarto ko, bibigyan kita ng reward. Yan. Ah, sige. Pikit mo yung mata mo. Okay, guys. Ayan, ito guys, ito. Ah, sige. Buksan mo na yung mata. Wow! <laughs> Di ka na mahirapan magwalis. Ano yan? Ah, sige, buksan mo, buksan mo.
Vacuum!
Tignan natin. So guys, meron siya nito, yung pang dito, tapos ito yung sa mga sulok-sulok. So syempre, ito muna natin unang gamitin. At ang maganda pa dito, tignan nyo pero, bang! Napakahaba! Mapupunta mo talaga yung pupuntahan mo. Okay? So ayan, tara. Ay, nakasaksak na pala eh. <laughs> Okay, paggamit na natin kay Duday. Sige, saksak mo na yun, Duday.
<coughs>
Tignan natin kung maliligayahan siya.
Ay, gumana.
Saksakan.
<laughs>
Tignan natin kung masisipag si Duday dahil dito. Sige. Wow!
Wow!
Ay, ang lakas ng ano niya dito, hangin! Lumalabas!
Ngano?
Ayan na, ito. Wait lang.
Instant aircon!
Wait lang. Ito. Ayan na, ito yung buhok. Ah, sige, daanan mo, Day. Bang! Tanggal agad. Ayun pa.
Guys, instant aircon.
Pa, ano yung mga buhok ko? Ayun oh. Ang lakas! Ang lakas! Ito, yung mga tissue-tissue, try natin.
Alam.
Ano, ayun oh, nga ba ng wero? Yun maganda dyan eh. Kukuha ba? Wow! Ang galing!
Tapos pwede din siya sa carpet. Taas mo paa mo.
Hmm. Wait lang.
Pwede sa carpet.
Ayan yung carpet guys, oh. Oh. Di ba?
Eto, may buhok. Ang dami nga na.
Sobrang lupit!
Nawala ang buhok.
Wala. Ang lakas niya kasi ang lakas ng hangin dito, oh. Lumalabas talaga yung hangin. Okay. So, try naman natin to. Itong ano na to, manipis.
Aray ko.
Lakas. Ang lakas ng higop! Ito lang. So, dito natin siya itatry out sa mga singit-singit na to.
Singit-singit.
Ayan, oh.
Nakikita yung pag pagpasok ng mga dumi-dumi.
Ayan. Ayan yung mga dumi, oh. Ayan.
Galing!
Sobrang lakas niya. Ah, ito, ito. Oh, ah. Tingnan natin kung maano yung ano. Yung sanga ng grape. Boom. Babara lang.
<laughs>
Nabara kasi maliit yung daanan.
Ano natin? Maliit yung daanan, so hindi siya pang ganto.
Maliit yung daanan. Ah.
Hindi siya mga pang ganto-ganto. Pero nakita niyo naman, sinisitsot niya talaga.
Napakalakas niya, guys. Like parang, oh my God! May instant aircon ka na. Yan nyo. Ayan.
Mga pang ganto-ganto yan, oh.
Pati P C ni Kuya nalilinis. Ayun oh. Ganyan kadami yung dumi.
Eh, ang daming buhok, oh. So, ayun guys, kung gusto niyo nito, Gabor, andyan lang, lalagay ko yung link sa comment section. O, basta nandyan, makikita niyo yung link dyan. Bye!
Bye!